Magulang ka ba na nagnanais na pumili ng tamang basketball programa para sa iyong anak? Meron ilang mahalagang bagay na kailangan isaalang-alang. Unang hakbang, alamin ang pilosopiya at misyon ng programa. Nakatuon ba ito sa kompetisyon o pag-unlad ng pagmamahal sa laro? Ang misyon na malinaw ay makapagsasabi sa iyo ng mga bagay na mararanasan ng anak mo. Sunod, isaalang-alang ang mga edad at antas ng kasanayan na tinatangkilik ng programa. Mayroong mga programa na mas angkop sa mga nagsisimula, samantalang ang iba ay mas maganda para sa mga advanced na manlalaro. Pangatlo, silipin ang karanasan at ang pinagdaanang pagsasanay ng mga coach. Ang mga coach na may malakas na basketball na background ay makakapagbigay ng mahalagang pananaw at patnubay. Pang-apat, alamin kung mayroong mga pagkakataon para sa pag-unlad ng kasanayan at personal na pagtuturo. Ito ay pwedeng makagawa ng malaking kaibahan sa paglaganap ng iyong anak. Panglima, tanungin tungkol sa schedule ng mga practice at oras ng commitment. Ang ibang programa ay mangangailangan ng mas malaki na oras na pamumuhunan, kaya't mahalaga na malaman kung ano ang pinasukan mo. Ika-6, isaalang-alang kung saan-saan mga liga at torneo ang pinapartipihan ng programa. Magbibigay ito sa iyo ng ideya ukol sa antas ng kompetisyon na haharapin ng anak mo. Ika-7, unawain ang diskarte ng programa sa pagpapabuti at pag-unlad ng mga manlalaro. Mahalagang mayroong maayos na plano ang programa para tulungan ang mga manlalaro na mag-improve. Ika-8, alamin kung may dagdag na programa sa pagsasanay o kondisyon na inaalok. Maaaring magbigay ito ng mabisang tulong sa pisikal na fitness at mga kakayahan ng anak mo sa laro. Ika-9, tanungin kung paano natutukoy ang roster ng koponan at oras ng paglalaro. Importante na malaman kung garantisado ba ang oras ng paglalaro o ito'y nakasalalay sa performance at pagsisikap. Ika-10, linawin ang istruktura ng gastos at suriin ang anumang nakatagong mga bayad. Crucial na malaman mo kung saan napupunta ang binabayad mo at kung may dagdag bayad. Ika-11, alamin kung nakatuon ba ang programa sa akademiko at personal na pag-unlad kasabay ng basketball. Ang isang programa na nagpapahalaga sa edukasyon at kasanayan sa buhay ay higit na magiging kapaki-pakinabang. Ika-12, usisain ang track record ng programa pagdating sa tagumpay ng manlalaro at placement sa kolehiyo. Magbibigay ito ng ideya sa mga oportunidad na maaring mapuntahan ng iyong anak. Ika-13, siguraduhin may malinaw na daan ng komunikasyon sa pagitan ng mga coach, manlalaro, at magulang. Ang tapat at bukas na komunikasyon ay susi para sa magandang karanasan sa palakasan. Ika-14, alamin ang pananaw ng programa sa sportsmanship, disiplina, at ugali ng manlalaro. Ang programang may prioridad sa mga halaga na ito ay maaaring maghatid ng positibong ambyente para sa inyong anak. Sa huli, itanong kung mayroong mga partikular na inaasahan o pangakong kailangan mula sa mga manlalaro at magulang. Ang pagkaalam sa inaasahan ay tulay para sa desisyon kung angkop ba ang programang ito para sa pamilya mo. Sa kabuuan, ang pagpili ng tamang programa sa basketball ay kinakailangan ng pagsusuri sa pilosopiya ng programa, kasaysayan ng coaching staff, mga oportunidad para sa pagpapaunlad ng kakayahan, iskedyul ng ensayo, antas ng kompetisyon, pamamaraan sa pagpapaunlad ng manlalaro, istruktura ng gastos, focus sa mga akademiko, track record, daan ng komunikasyon, pananaw sa sportsmanship, at mga inaasahan ng mga manlalaro at magulang. Ito'y masusing proseso, ngunit sulit naman ang oras at pagsisikap para matiyak na tugma ito sa mga pangangailangan at gusto ng iyong anak.